Purihin ang Diyos, purihin ang ating Panginoon. Babasahin po natin ang Ebanghelyo ngayon, halos sa Ebanghelyo ni San Marcos, Mark chapter 1, verses 29 to 39. Ito po yung Ebanghelyo at makinig po tayo. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Noong panahong iyon mula sa sinagoga, si Jesus ay nagtuloy sa bahay nina Andres at Simon. Kasama niya sina Santiago at Juan. Nararatay noon ang biyenan ni Simon Pedro dahil sa matinding lagnat. At ito'y agad nilang sinabi kay Jesus. Nilapitan ni Jesus ang babae, hinawakan sa kamay at ibinangon. Noon di inibsan ito ng lagnat at naglingkod sa kanila. Pagkalubog ng araw, dinala kay Jesus ang lahat ng may sakit at mga inaalihan ng demonyo, at nagkatipon ang buong bayan sa may pintuan ng bahay. Pinagaling niya ang maraming may sakit, anuman ang kanilang karamdaman, at nagpalaya siya ng mga demonyo. Hindi niya hinayaang magsalita ang mga ito, sapagkat alam nila kung sino siya. Madaling araw pa'y bumangon na si Jesus at nagtungo sa ilang napuok at nanalangin. Hinanap siya ni Simon at kanyang mga kasama. Nang siya'y matagpuan, sinabi nila, "Hinanap po kayo ng lahat." Ngunit sinabi ni Jesus, "Kailangang pumunta rin naman tayo sa may kalapit bayan upang makapangaral ako roon. Ito ang dahilan ng pag-alis ko sa Capernaum." At nilibot niya ang buong Galilea na nangangaral sa mga sinagoga at nagpapalayas ng mga demonyo. Mga kapatid, ito po ang mabuting balita ng ating Panginoong Hesukristo. Sumuli ako po ay bumabati sa inyo ng magandang araw, saan man po tayo sa dakong mundo. Ako po ay narito ngayon sa California. Ako po ay kagagaling lang po sa assignment ko sa Tokyo at ako po ay nagagalak sa kabutihan ng Diyos. So ang ating pong ebanghelyo ngayong araw na ito ay Nauukol po sa pakikinig sa ating Diyos. Tayo ba ay marunong makinig sa ating Diyos? Nabasa po natin sa Ebanghelyo na pagkatapos niyang pinagaling ang biyenan ni Pedro at nagpagaling ng marami pang iba at nagturo, kinabukasan, madaling araw, siya ay pumunta sa ilang na lugar at nanalangin. Dito makita natin na si Jesus, kahit sa isang Diyos, ay marunong makipag-communicate o makipag-usap sa kanyang Ama. Bakit? Dahil kailangan niya ito para siya ay magabayan at malaman niya kung ano yung ipapagawa ng kanyang Ama. Kaya nga, ito yung ating magandang pagbulay-bulayan ngayong araw dahil napakahalaga yung pakikinig. Una sa lahat sa ating mga ginagawa. Lalo na tayo mahilig sa social media, hindi na natin mapigilan ang social media, Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, mga yan. At lalo pa silang lumalakas dahil nalalaman nila kung ano yung gusto mo laging pinapanood. Marunong na rin, magaling sila. Kaya nga, dito natin makikita na bago pa lang natin buksan ang mga ito, nararapat lamang na kausapin natin ang Diyos. Una, pasalamatan natin siya sa kahapon na nangyari, ano man yung pinagdaanan natin, at ganoon din yung proteksyon niya sa ating lahat sa gabing nakaraan. Kaya nga, bago tayo bumangon o gumawa ng mga bagay o manood sa ating social media, napakagandang unahan na natin ang lahat na kausapin ang Diyos. Lord, ano ba yung gusto mong gawin ko ngayong araw na ito? At siguradong gagabayan niya tayo. Yung bang ibibigay mo sa Kanya yung araw mo. Simulan natin sa tama, sa mabuti. Dahil pag inuna natin ang social media, mali kaagad yung ating nakita, sira na ang ating buong araw. Kaya nga, napakahalaga itong pakikinig. Bakit? Pag tayo marunong makinig, tayo ay nabibiyayaan ng Diyos, nagagabayan, naipapadala niyo ang kanyang grasya. At pag nasa atin ang grasya ng Diyos, ay siguradong dadaloy din sa iba. Tayo ay gagamitin ng Diyos na daluyan ng kanyang biyaya o grasya para sa iba. O di ba napakagandang Magagawa natin na tayo ay naging daluyan ng Diyos, ng kanyang pagpapala at pagpapagaling para sa iba. Kaya nga, dapat natin, yung buhay ng araw natin, dapat rooted sa prayer. Buong araw, lagi tayong nagdarasal, lagi natin kinakausap ang Diyos. Lord, ano ba yung gusto mong gawin? Ito ba yung tama? Ito ba yung aking uunahin? Ito ba yung kalooban mo? Ganyan. Pag nagkaroon tayo ng personal na relasyon sa Diyos, ay mas madali nating marinig yung kanyang boses. Yeah. Pag wala tayong pakikipag-usap sa Diyos, ang naririnig lang natin ay yung kung ano yung nasa mundo natin, sa kapaligiran natin, doon tayo nasisira. Pero pag ang Diyos ang lagi nating pinapakinggan araw-araw, ay siguradong hindi tayo mabibigo. Alam nyo nga po, itong pagdarasal araw-araw ay mahirap sa simula. Kagaya ko rin, nahirapan din ako nung una. Pero sabi nga nila, you need to form a habit. Sabi nila, ang minimum na requirement ay 3 linggo o 21 days na paulit-ulit mong ginagawa, same time, yung ginagawa mo, hanggang maging habit mo na ito. Yan, 21 days, walang tigil, dire-diretso. Mamaya, naging way of life mo na, hindi ka na mahihirapan, hindi na mahirap sa'yo na gawin ito dahil buhay mo na, automatic na, iba parang sa pagtulog. Pag pare-pareho yung oras ng pagtulog at paggising mo araw-araw, in 21 days or 3 weeks, ay siguradong,
Setup mode is off. Just a moment while this device reconnects. Your Echo is ready.
oh, pasensya na, sorry po, aking echo ay nakipag-usap. So, ibig sabihin, pag ang ating panalangin ay ginagawa natin araw-araw, walang tigil, hanggang maging habit na natin at maging way of life na natin, buhay na natin. So, hindi na tayo mahirapan. So, paggising natin sa umaga, kausapin natin agad ang Diyos bago ang lahat, bago mag-toothbrush, mag-brush yung teeth natin, <laughs> bago maghilamos, bago lahat. No? So, we are, pag nagawa natin yon, we are equipped na, equipped tayo na humarap na sa mundo, humarap na, dahil alam na natin kung ano yung ipapagawa ng Diyos sa atin. Kaya napakahalaga, mga kapatid, na ito ay gawin natin sa buhay natin. Mahirap sa una, pero lagi natin gagawin, magiging hahanap-hanapin na ng buhay natin.
Kaya dapat, sabi nga nila, yung integridad daw natin ay nababalanse ng dasal at service. Hindi lang puro service. Hindi lang yung pwede gawa ka ng gawa, diba? Hindi lang pwede yung masipag ka na masipag sa simbahan, sa community, sa church ninyo, church natin. Hindi lang yun eh. Importante yung tanungin mo muna si boss, tanungin mo muna si Lord kung ano yung gagawin mo. Kasi baka yung ginagawa mo ay hindi naman yun ang gusto niya. Kaya ang integridad daw natin ay nakabase, sabi ni Saint Ignatius, na prayer at service, di ba? Ito yung, pag nagawa natin, ito yung unti-unti ay nagiging banal tayo. Ito yung way of, yung holiness, tinatawag. Alam nyo po, mga kapatid, ito yung pinipilit kong gawin araw-araw, yung maunahin yung magdasal. Hindi kaagad cellphone ang kukunin ko, kundi magdasal lagi, magdasal agad. At pinipilit ko rin magbigay ng time na manalangin lagi. Una sa umaga pa lang at hanggang sa pagtulog. Alala niyo si Mother Teresa, she spent a lot of time every day praying to God. Kaya nga, kita mo yung service niya ay napakaganda. Diba? Napaka-inspiring yung nagagawa ni Mother Teresa na kahit yung mahirap yakapin, yung mga may sakit na ketong, kung ano man, na hindi natin kayang gawin ay nagagawa niya dahil because of prayer. Kaya mga kapatid, ito ang hamon ng Diyos sa atin ngayong araw na ito, na manalangin tayo lagi, makipag-usap lagi sa Diyos. So mga kapatid, kung alam niyo po, tumitindi na ang tinatawag nito yung nagagawa ng AI, Artificial Intelligence, o tinatawag na yung mga learning machines. Natutunan ng machines ngayon, mga computer, kung ano yung ginagawa natin, ano yung gustong-gusto natin na pinapanood. Kaya lumalakas sila at natututo sila. Kaya nga meron yung ChatGPT na yan dahil sabi nga nila, sa dami ng mga naririnig nila ng mga computer natin, mga mobile phone natin, nag-aaral din pala sila at mas magaling na sa atin, 100 times na mas magaling sa iniisip natin. Kaya nga ang daling gumawa. Kaya nga, bakit hindi natin unahan ang mga AI na yan na ang ituro natin ay ang palagi nating buksan ay yung salita ng Diyos.
Dahil pag ginawa natin yan, nagiging memory nila yon at lagi nilang inilalabas sa media, sa online, ang salita ng Diyos. Kung gagawin natin yon, ay siguradong ang Diyos ay makikilala sa buong mundo, lalo na ang kanyang kabutihan at pagmamahal. Paano gagawin natin? I-like and share natin yung mga videos, lalo sa gaya nito, yung aking video, o yung mga video ng mga sa ating simbahan, sa ating mga as Christians na mga pinapanood. I-like and share natin, mag-comment tayo doon. And then, ito yung maglalagay sa memory niya at later on, ito na yung laging lumalabas sa social media at magugulat na lang yung iba na kahit hindi na naniniwala sa Diyos ay maniniwala na sila dahil makikilala nila ang kabutihan ng Diyos. At ganoon din sa ating video ay maglagay na rin po kayo ng mga comments ninyo para ma-inspire din yung iba at na yung prayer request ninyo ay pwede nyo ilagay para maisama natin sa mga community prayers natin. God bless po sa ating lahat at God is good at kita-kita po tayo sa heaven. Kita-kita tayo sa langit. Ito yung goal natin. Huwag kayong matakot. Dahil itong paghahanda natin yung magkita-kita ang bawat isa, ang pamilya natin sa langit. Pagdating ng panahon. Pag oras na ng sabi ni Lord, uwi na tayo ay nakahanda na tayo. God bless po sa ating lahat at isang mapagpalang linggo sa ating araw na ito. God is good. God is good. Hallelujah. Praise the Lord.